Ito na yun yung ini- inuulam. Ito na yun yung inuulam. So, kuha pa tayo ng isa. Yo, medyo, medyo malambot-lambot kasi hindi hindi pantay eh.
For today's video nga guys, uh, pumunta naman kami ni Paping sa bukid gawa ng uh, pili. Kukuha daw kami ng pili at merong pang mga tira-tira. So, uh, aming, so kanyang siren, hindi pala akong umakyat. <laughs> Kasi hindi na tayo uh, kaya ng uh, katawan. Kasi sobrang bigat na natin. So si Paping na lang ang umakyat dyan. So tingnan nyo naman, para siyang tuko. <laughs> Chor. Ang galing ni Paping. So ayan nga, siya na nga ang akyat dyan kasi tayo ay hindi na kaya. Mabigat na tayo sobra. Tsaka hindi na tayo sanay umakyat. So siya na lang ang bahala dyan. So yan nga, ang puno ng pili na yan ay uh, hindi na natin na kaya nga akyatin gawa ng mataas na rin. So siya na lang talagang bahala. At yan nga, yung mga bunga niyan ay merong uh, paunti-unti na lang gawa ng inakyat na yan. So yung mga tira-tira pa. At yan na lang ang uh, sasairin niya. So sabi niya kasi meron pa daw uh, mga bunga.
May tira pa naman ng kunti.
So ayan, sinubukan niya nang uh, inakyat, uh, akyatin para kunin nga natin ang mga bunga.
Kuhanin na yun. May tira-tira pa. Sasa sasairin lang.
So ako naman, ako lang ang tagapulot. <laughs> Yan lang ang magagawa ko dyan eh, kasi hindi tayo sanay na mag-akyat. Pero kung mababa yan ay syempre, akyatin din natin. So siya nang bahala dyan. So ang mga laglag, ako na lang ang pupulot. So ayan, tingnan lang natin. Grabe, ang tanda na niyan pero magaling pang umakyat yan. Kahit nyo, kayang-kaya pa. Matanda na yan pero talagang ah, subok na subok pa yung ah, kaano niya sa pag-akyat. So ayan, tingnan lang natin.
So, maya-maya na lang.
So ayan guys, ah, panoorin na lang natin para mas maganda. So hanggang dito lang ang aking voice over. Ah. Okay, let's go!
Okay. Yun. Oh, grabe. So, ayan oh, may nakuha na tayo. Ayan. Kunti pa lang. Mamaya ulit. Mm.
Ito na ang nakuha. Oh, di ba? Hmm. Hindi na yan, panlaga. Ooh. Ito na yun guys, yung kanina.
Ang bibuhusan, karabang kan ini.
Hindi, wag. Ito yun, piling pang ano, pang ulam.
Karabang ang pakaluto.
Umayos na.
Babalatan mo lang siya. Pili. Mali pa. Ayan, babalat, babalatan mo lang yan. Tapos lagyan mo ng toyo, toyo, kalamansi, sauce. <laughs> Tranquilo ang buhay.
Oo, tranquilo. <laughs> Oh.
Yan. Tinatanggal lang ng balat yan.
Ano yan? Hmm, binigay pa sa'yo ni Lola mo.
Yan. Ganyan lang.
Ayoko niyan.
Tapos, tighulsit sa nabagaan, alam kaya ni. <laughs> So, ito na yung ano, <laughs> ito na yung shell niya. Ito yung pinaka, ito yung may laman na puti, nut.
Binili ko lang na.
Pili nut. Ito na yung ini- inuulam. So, kuha pa tayo ng isa. Yo, medyo, medyo malambot-lambot kasi hindi, hindi pantay eh. Yan mo na. Nagkakan ka? O ano naman tao maninidoy. Alat mo na, tamahan na kita. <laughs> Ini, ini, ini.
Kano Jenny dahil ka naman si Tiyang Jenny kang gulay.
Ito.
Hmm.
Binabalatan lang yan.
Magandang ano si ate.
Yan, yan. Yun!
Ano na ito?
Ito, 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 ito. Ganito lang yan. Oo.
Bagong taon na.
Yun, ito yun, oh. Sa mga hindi nakakaalam dyan, ganito yung ginagawa dito sa pili. Tsaka ito, may laman pa rin to. Ginagawang ano,
Pili na.
pili nut.
Nakalihis na sa pili.
Bakit ang pili dahil tigibong ano ni? Pili, hindi, pili, di ba may ano, pili nut butter, ganun.
Jam. Palaman. Mm.
Pili nut butter.
Yun, pili jam yun, Han. Pili jam.
Ha?
Pili jam.
Pili jam?
Mm.
Akala ko pili nut butter. <laughs>
No.
Ito, ito.
Iyo, sa kakao, may halo na ano.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
May halo na
So, yan. Try na natin. Try muna natin.
kipri, kiwang.
Hindi mo na sila.
So, yan. Lagyan ng kalamansi ng konti. Kukuha tayo ng kalamansi. Wait lang.
Me.
Wait lang. Supportado ko na rin yan. Unang sahod tayo, no?
<laughs>
Ito na, ito na. Lagyan natin ng kalamansi.
Mm.
Tito. Parang dito.
Ayan. Tapos lagyan natin ng
Ano yun na?
yun, yun, yun. Saglit na. Kasama yan sa ano. Kasama yan sa...
Useless naman po.
Teka, teka. Tapos, parisan mo ng ano.
Hmm, diyan mo na na. Gulay.
Uy. Yung ano, yung mga gulay-gulay ba? Tapos lagyan mo ng konting ano, isda. Yan.
Ha, ha, I'm fine. I'm fine.
Sarap niyan.
Iinom ako tubig.
Hmm. Ito yung ano, hinahalo-halo lang yan.
Ano na dyan, King?
Mama, ayoko. Ayoko na.
Sarap to Royal. Ay na.
Maganda.
Masarap ang Sprite.
Sarap.
Ubusin mo yan. Gutom na.
Gutom talaga ako.
Oh.
<laughs> Putik na yan, tuwang-tuwa. Busog na naman si Pogi.
Kailangan mo.
So ayan guys, hanggang dito lang ang ating video. Salamat sa inyong panonood. Pakishare naman at pa-follow naman dyan.
Salamat.
Ganyan, ganyan lang kasi ginagawa.
May ano.
Ganyan lang.
Nung una, hindi ko gusto to.